Sa iba pang ulat, ibinasura ngayon ng Korte Suprema ang hiling ni Senador Jinggoy Estrada na pawala ng bisa ang kasong plunder na isinampa sa kanya ng Ombudsman kaugnay ng kontrobersyal na pork barrel scam. Siyam na opisyal ng Korte ang bumoto laban dito. Ang buong detalye sa ulat ni Marj Wamar.
Binasura ng Korte Suprema ang hiling ni Senador Jinggoy Estrada na pawalan ng bisa ang kasong plunder na isinampa sa kanya ng Ombudsman kaugnay ng kontrobersyal na pork barrel scam. Mula sa labing apat na opisyal ng Korte Suprema, siyam dito ang bumoto na ibasura ang petisyon. Kabilang na si Chief Justice Maria Lourdes Sereno, Senior Associate Justice Antonio Carpio at pitong Associate Justices. Samantala, lima naman ang pumayag na pawalan ng bisa ang petisyon laban kay Estrada. Sa panig naman ng Malacanang, ayon kay Presidential Spokesperson Edwin Lacierda, independent body daw ang Ombudsman at hindi bahagi ng ehekutibo. Gayunpaman, ang naging desisyon ng Korte Suprema hinggil sa petisyon ni Senador Estrada ay lalo lamang nagpalakas sa mandato ng Ombudsman upang mapanagot ang mga opisyal na lumalabag sa batas. Samantala sa panig naman ni Senador Estrada, lubusan daw niyang nirerespeto ang naging desisyon ng Korte Suprema hinggil sa petisyon na inihain niya noong pang May seven, twenty fourteen. Hinihintay pa nilang matanggap ang kopya ng naging desisyon upang mabasa ang mga nilalaman at teksto nito. Nirereserba rin daw ng senador ang kanyang karapatan upang isakatuparan ang mga naangkop na legal na pagkilos sa ibang pagkakataon sa payo ng kanyang mga abogado. Samantala, hinihiling ng tanggapan ng Ombudsman Sandiganbayan ang agarang pagkumpiska sa mga ari-arian ni Senator Ramon Bong Revilla Junior Ikinababahala nila na posibleng gamitin ni Revilla ang kanyang kapangyarihan at impluwensya upang mapigilan ng gobyerno sa pagkumpiska ng kanyang pag-aari.
Sa professional fee ni Leo, natural lamang yon sa mga sa professional fee ni Leo, natural lamang yon sa mga pag may hina-hire
Batay ito sa mosyon na isinampa nitong nakaraang araw ng Martes.
sa professional fee ni Leo, natural lamang yon sa mga pag may hina-hire ka, uh, may mga binabayaran na matanggap ka ng abogado pag hinire mo, ganun lang sila.
Matatandaan na tinanggihan ng Sandiganbayan ang petisyon ni Revilla nang makapagpasya noong Disyembre ng nakaraang taon. Matatandaan din na inakusahan si Revilla sa pagbubulsa ng two hundred twenty-four point five million pesos mula sa kanyang Priority Development Assistance Fund o P D A F na di umano'y nilaan niya sa isang bogus foundation ni Janet Lim Napoles.
Kailangan magawa sila ng libre.
Ayon sa mga prosecutor, tama lang na masecure o mabantayan ang mga deposito, kotse at iba pang mga pagmamayari ni Revilla dahil ito ay magagamit bilang malakas na katibayan sa kanyang pagkakasala.
Sa professional fee ni Leo, natural lamang yon sa mga pag may hina-hire ka, uh, may mga binabayaran.
Si Revilla ay kasalukuyang nakapiit sa Philippine National Police Custodial Center sa Campo Crame simula noong Hunyo ng nakaraang taon kasama sina Senator Jinggoy Estrada kaugnay sa kasong plunder at graft charges.
Sa professional fee ni Leo, natural lamang
Ako ang inyong kaibigan, Marj Wamar para sa News Light.
sa professional fee.